Mga kasundot, hatid, ka-delivery. Please pakipindot ang notification bell upang updated tayo sa mga video pang i-upload natin. Salamat!
Yung magbigay ka ng investment mo sa kinikita mo sa trabaho mo. Sa Thailand, ba means crazy. So gusto namin, everybody will go crazy kapag natikman nila yung baba.
Okay, again, mga kasundot, hatid. Saturday, Saturday. Okay, let's go. Duty na, duty. May pumasok na tayong booking. Papuntang Marikina. Okay, pick upin na natin, pipick upin. Pick upin na natin ang booking. Papuntang Marikina. Yes. And the word of this love, let it be. Yes. Going pick up. Hindi muna tayo mag-helmet. Dito pa naman tayo sa looban. Okay. Let's go. Mga kasundot, hatid, going to Marikina, loptap. Yan, selyado. Selyado. Okay. Okay, let's go.
Book niya?
Hindi ata, boss, eh. May nauna ba? Cancel?
Yung cancel daw eh.
Yan, mga pap, nilagay na sa bag, oh.
Ito yung sa'yo, di ba?
Ah, yan. Yan na. Yan na, Paps. So, nakalagay na sa ano. Mga kasundot, hatid. Nakabag na. Okay, let's go, let's go. Ito na po siya. Yan. Dito na po tayo sa pin. Mga kasundot, hatid. Yan. Ganun pa rin po yung itsura ng selyo. Ayan siya. Yun. Okay. Ito na siya. Yan. Okay.